Hello, hello guys. Good evening. Pumunta pala kami sa may Applebee's kasi nga 11 months na namin ni Tanda. So yan, nag-celebrate lang kami ng 11 months namin at kumain lang kami ng ano, konting pagkain kasi nakakain na kasi kami. So yan, kasama ko siya at naghihintay kami ng order namin na burger steaks at saka yung ano siya, yung parang one siya, parang side dish niya after it. So, yun nga guys, no. Yan, kasama ko siya at nagkukwentuhan nga kami about sa life, kung anong gagawin sa life. So, sabi ko, "Hay, baka imarites naman ako dito ng aking mga ano, mga viewers or mga kakilala." Sabi niya, "Hayaan mo na yan sila, at least alam mo sa ano, alam mo sa sarili mo at alam ko sa sarili ko is totoo tayo," ganon. So, yun lang yung nagpapalakas sa akin kasi wala naman din akong asawa at wala naman din akong mga anak or ano, ganyan, na pwede kong anuin, lokohin, ganyan. So, safe naman. Safe naman ako, char. So, yun nga guys, no? So, sabi-sabi pa ng iba, "Hay nako, kapit patalim," ganyan. Naku guys, may trabaho ako at saka nag-start na ako mag ano, mag BF BF, ganyan, is itong malaki na ako. So, siyempre, pagbigyan ko naman yung ano ko, sarili ko na paano ba talagang i-treat ng lalaki na maganda. So, alhamdulillah, may nahanap ako na iti-treat ka ng ano, maayos, ganyan. Know each other pa kami. Eh, kinikilala pa namin maigi yung sarili namin. Hindi, maghintay kayo, sabi nila, "Ipagmalaki mo lang yan kapag kasal na kayo." Ala, grabe naman. Pwede bang ano lang, know each other first muna, huwag muna padalos-dalos. So, pasensya na kayo maingay kasi yung tabi ko, kasi nandito kasi ako sa trabaho. Kahapon kasi, hindi ako nagtrabaho kasi, ay nako, nainis talaga ako. So, eto, ano, itong aking alaga is inaano niya ako, dinidisturbo niya ako, pupunta daw kami sa labas. So, yan, hinihintay naman kasi yung ate niya kasi gusto ko pakainin muna bago maglaro-laro, ganyan, pakainin sila. So, yun nga guys, no, focus tayo. Char. Balik tayo doon sa pinag-usapan ko na ganyan-ganyan daw itong Indian, mga ganyan-ganyan daw mga Indian. Hindi naman lahat, guys, hindi naman lahat. Yan lang yung inaano ko sa inyo is hindi naman lahat masama, hindi lahat mababaho, hindi lahat mga scammer, ganyan, is meron din mabuti. Parang sa Pilipinas din, may scammer din sa Pilipinas, may mabaho din sa Pilipinas, meron din hindi magandang ugali. Basta same-same lang tayo, parang sa buong bansa ganyan din, pare-pareho din naman tayo. So, respect lang siguro sa lahat ng desisyon, ganyan, yung mga desisyon ng iba. Yung mga basher kasi below the belt na kasi magsasabi about sa mga ano, paano kung kasuhan kayo niyan kapag ano, yung mga basher kasi karamihan is walang mga picture or dummy account, kaya malakas mag-bash. So, thank you very much. Bye!